Sinabi ng isa sa mga mangkukulam sa isang lalaki at sa kanyang asawa, "Dahil isa kayo sa pinakamagagandang mag-asawa at halos 35 taon na kayong magkasama, bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng isang hangarin na tuparin ito para sa kanya." Sinabi ng asawa, "Nais kong maglakbay sa buong mundo kasama ang aking mahal na asawa nang hindi tayo naghihiwalay." Ginalaw ng mangkukulam ang kanyang wand sa isang pabilog na galaw, at lumitaw ang dalawang tiket para maglakbay sa buong mundo, kaya inilagay niya ang mga ito sa kanyang kamay. Asawa, umupo at mag-isip, pagkatapos ay sinabi niya, "Ito ay isang romantikong sandali, ngunit ang pagkakataon ay dumating lamang isang beses sa isang buhay. Paumanhin, mahal ko, ngunit ang nais ko ay pakasalan ang isang babaeng mas bata sa akin ng 30 taon." Naramdaman ng asawa ang isang bukol sa kanyang lalamunan at isang saksak sa kanyang puso. Bakas sa kanyang mukha ang pagkadismaya, ngunit ang isang hiling ay isang hiling na nagpakilos sa mangkukulam. Inilapat niya ang kanyang stick sa pabilog na direksyon patungo sa lalaki. Biglang, ang asawa ay naging 90 taong gulang at ang kanyang nanatili ang edad ni Mrs. Akala ng ilang lalaki ay matalino sila, ngunit nakakalimutan nila na sa huli, babae ang mga mangkukulam. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel.